Hangin dito sa lugar ko guys, napaka-presko dahil hapon na at uh, wala nang araw. Tingnan niyo naman ang kapaligiran, no? Napakaganda, napakaliwalas ng kalangitan, napaka uh, lakas ng hangin, presko. Dito yan sa Shoaiba at ang araw ay ang palubog na, oh. Natapos na yung trabaho ko maghapon at uh, ito, pag-alagala lang ako. At uh, tinitingnan-tingnan ko lang itong uh, lugar ko dito. Dito sa lugar ko, pag nandito ka na, nandiyan ka lang sa loob, hindi ka na makalabas, makapunta sa malayo. Hindi, walang bakala dito, ang, ang uh, bakala lang dito o yung tindahan ay isa lang banda doon. At uh, wala nang ibang uh, tindahan kundi nag-iisa na lang yun. At paglabas mo doon, hindi ka makalabas kung wala kang I D. Ayan, paikot-ikot lang ako dito sa lugar namin. Tingnan ninyo yung uh, bahay-bahay namin dito. Oh. Yan yung uh, accommodation namin. Ano yan, uh, Kevin. Napakalawak ng uh, aming uh, bakuran, no? At dyan sa gilid-gilid, dyan marami din mga tanim-tanim sila dyan. Yung pinakita ko doon sa likod, may mga tanim sila mga ano, uh, malunggay, mga talong, alokbati, uh, okra, saluyot, at uh, yung uh, mga gulay. Ayan ang uh, lugar ko dito, napakaganda, napakalakas ng hangin. At uh, kapag uh, tanghali naman dito, napakainit. Kaya kapag tanghali, hindi ako lumalabas. Uh, nakapag day off ko, dyan lang ako sa bahay. At uh, ito yung aming mga bisikleta. Kanya-kanya kami mga bisikleta na ginagamit dito kapag wala kaming ginagawa. Ayan, nagbabike-bike lang kami dyan, paikot-ikot. At uh, ito, gamitin natin at uh, magala tayo. Ayan, kapag wala akong ginagawa, nagbabike-bike lang ako dito, paikot-ikot. <laughs> Ayan. Nakakainip din minsan kasi dito kapag wala kang ginagawa. Kailangan na uh, yan, kahit na papaano, ikot-ikot ka lang dyan. At uh, ito yung bisikleta ko. Kapag wala akong ginagawa, pupunta lang ako dito, doon sa labas. Malawak naman itong aming lugar na yan. At uh, kung gusto niyo mong uh, bumili ng pagkain dyan, ito yung pinakasentro dyan. Isa lang ang tindahan dito guys.
At uh, doon, paglabas mo doon, meron security, hindi ka makakalabas. <clears throat> Napakalayo sa syudad pa. Mag uh, sasakyan ka pa. At uh, ito, pinakasentro dito guys. Tignan nyo. At uh, yan, kung gusto mong mag, mag, mag uh, ano ng pera, meron naman A T M dyan. Meron na supermarket dyan, at saka ano yung restaurant. Yan na pinakasentro dito. Yan, napakalawak ko. Yan ang uh, lugar ko. Ngayon kapag wala naman akong ginagawa, <laughs> naiinip ako, yan na pa bisikleta. Ang lakas ng hangin guys. Uh, ang ganda, ang presko. Ayan. At tara, punta tayo dito sa uh, labas guys. Doon ang pinapasukan namin yung uh, may usok doon. At uh, yun ang planta. At uh, heto sa labas, yun yung accommodation namin. At ayan, nagbabike-bike ako. <laughs> Yan dyan, disyerto yan dyan. At ito sa tabi ng daan. Kapag uh, naiinip ako, yan ginagawa ko. Nagbibisikleta, bisikleta. Ang lakas ng hangin, no? Sarap ng hangin, presko. Ganyan oras, ayan, pwede ka mag-bike-bike dito. Pero kapag katanghalian tapat, ako, nakakainip. Dahil nga, ano rin, uh, sobrang init, di ka rin makalabas. Kaya ang ginagawa ko kapag hapon na pagkagaling sa trabaho, ayan, pag-alagala ako. Disyerto yan guys, oh. Natin yung uh, bahay namin, ayun yung uh, tindahan. Wala ka nang makikita na bahay dito. Ang lalayo. Yan lang ang uh, nasa gitna kami ng uh, disyerto. Kapag wala akong ginagawa, ayan, pa bike-bike lang ako. At uh, dito, ayan. Dito naman yung uh, mga kapitbahay mo, ang layo. Patagos-tos tong daan na to. Dahan-dahan, baka malag, ano tayo, Kasya. Woo! Ayan. Ang mga naninirahan dito, mga ano, mga Pakistan. Ayan. Doon ako galing sa likod. Ayan. Wala lang uh, ano araw at uh, napakaganda ng uh, kapaligiran at uh, presko, lakas ng hangin. Ang ganda ng uh, yan yung mga Pakistan dito, dumadayo pa doon sa tindahan. Ang layo ng uh, daan dito bago makarating doon sa tindahan. Yan ang Pakistan. Lakad pa siya doon sa dulo. Pasyal tayo doon sa mga naninirahan doon. Papakita ko rin sa inyo yung uh, kapitbahay <laughs> namin. Ang layo. <laughs> Ang layo ng mga kapitbahay namin dito. Siguro nasa two kilometers bago ko makarating doon sa kapitbahay mo. Doon pa yung bahay namin sa likod doon. At uh, ayan, parating naman yung mga Bangladesh. <laughs> Nakapalda sila. Yan yung mga Bangladesh guys. May kanya-kanya silang mga kasuotan dito. Kapag nakikita mo mga nakapalda ganyan, tapos maitim, yan yung mga Bangladesh. Ayan o. Oh. Kemenatso! <laughs> Dike? <laughs> At ayan. Uh, ang hirap pa mamadyak guys. Ang layo nito nga pinuntahan ko. Ayan o, doon pa sa dulo. At uh, papasyalan natin yung mga ibang lahi dito. Mga kapitbahay namin. Wala mga ibang lahi dito. Ay, mga ibang uh, Pilipino, mga ibang lahi pala lang nandito. At uh, ayan yung Bangladesh. Kemenatso! <laughs> Kemenatso.